May dumating para sa atin.
Sheriff! Kung ikaw yung sheriff, kailangan mo patay ng murderer.
Di ko alam kung anong laman nito.
Oh no, they're gonna...
Di man ako nag-order nito. Si Kuya ang umorder.
Labas ka!
Di ko alam kung ano ang laman.
Nasa labas, sa may truck!
Sa akin daw ito.
No!
Buksan ko daw.
May murderer!
Kaya na pa sa akin pinabubuksan. Hindi ko alam kung anong laman.
No! No! I don't wanna die!
Ano kaya ang laman nito?
Oh my... Hindi!
Kaya laman nito.
Kailangan may murderer, kailangan mo lang magtalon-talon para wag mamatay.
Oh, buksan na natin.
And I'm doing it right now.
Maingay yung dalawang bata sa loob.
Oh, oh. Come on, Sheriff.
Bakit ang haba nito?
Protect me. Oh Lord, have mercy.
Ano kaya ito, Bulay?
I'm going outside. Wait, I hope.
Ano kaya ang laman nito?
Hey! May murderer! Talon, talon!
Hindi ko alam. Maingay yung dalawang bata sa labas. Ano ito?
Oh my God.
Ang haba. <laughs> Kaya na pa ito dumating.
Run!
Nakalimutan ko agad buksan.
Kung namatay yung sheriff, kailangan mo pumatay ng baril para patay ng murderer.
Ano ito?
Run! May murder! May murder! No!
<laughs>
Oh, napatay din ako.
Ano ito? Huh?
<laughs> Yo!
Ay! <laughs> Ay! Oh! Ito pala.
Okay, tara na.
Ah, ito yung sa baba lang.
I win!
Tapos ang tataasan ay yung taas. Oh. <laughs>
What do you mean?
Galing naman ni Kuya. Oh. <laughs> Sabi ko, hindi ako nakakabili nito. Ay, katagal ko nakakagustong bumili nito, hindi ako nakakabili.
May chicken ba? Minami ako?
Oh, paano ito?
Where are you?
Paano ito gamitin?
Okay, guys.
<laughs> Oh, Bulay, paano ito buksan?
Ah, nigga!
Oh, it's like no.
Ay, tripod pala ito. Oh, paano ito buksan? Ayun! <laughs> Oh. Ay, ganun.
Oh, na.
<laughs> Ganun pala yun. Nasaan mga paa nito? Ito na nga, oh. Ito yun, tataas.
Please, go back.
Ay, oh.
If you're murderer, please don't kill me, please. Joke lang. Try ko lang.
Ah, <laughs> ay!
Innocent lang kita.
Oh. <laughs> Tataas! Oh. Natataasan pa ito.
Bro, racist!
Yun.
Is there a malunggay?
Oh, yun. Yun pala ito. At <laughs> may gamit tayo pag-vlog. Oh.
There's someone.
Uy, may tanga na tao.
May gamit tayo pag-vlog. O, taas. Oh. Ito na, ibinili ako ni Kuya. Oh, sabi ko bibili ako ng ano kasi, oh. Binilhan na ako. Yeah. Binilhan na ako ni Kuya ng tripod. Akala ko ano yung dumating kanina. Tignan natin.
Galing naman. Sabi ko kasi bibili ako nito, pangarap ko bumili nito.
May sinabi yung babae ko na niga.
Sabi ko eh, wala pa ako pambili. Sabi ko naubos na yung laman ng GCash ko. Hindi ako nakakabili. Paano ito ilagay dito?
There's so many guys in here.
<laughs>
Ako yan. Ako yan. Nakakita ko dyan. Dyan, nandun ako. Huwag ka lang.
Asimbulin na natin. Ay! Oh. Saan ito lalagay? Ito. Ay. Ganun. Kaya pasabi kanina ay buksan ko na. Hindi ko binubuksan. Akala ko anong ngaran. Oh. <laughs> Oh, wala, may pang TikTok tayo. Oh, kaya pasabi kayo, nabuksan ko na daw. Hindi ko alam kung anong ngaran laman.
Golden.
Uh-huh. Ayun. Ayos. <laughs> Oh. Ay.
Hey, where are you?
Pinamawisan pati ako. Akala ko anong ngaran.
Murderer.
Ito pala ay ganito.
Hindi mo. Sama ko nag-sheriff.
<laughs>
My headshot.
May gamitin na tayo.
Ah, di pala ikaw.
I'm a murderer.
Oh. Ayun. Oh. Ayos. Ah, may tripod na tayo. Thank you, kuya.
Start.
Akala ko anong ngaran. Dumating kanina. Ibuksan ko na daw. Di ko alam. Sabi ko pangarap kong bumili ng tripod. Oh.
Hindi nakapatay.
Andito na. May tripod na tayo.
Well, ayos lang man yun.
Oh.
Kasi bulok man tayo
Testingin natin.
Ang hirap kay pang sheriff lang bumaril.
Testingin natin.
Kaya lagyan mo sa cellphone kung wala kang sheriff.
Dito, oh. Ay!
Punta ka sa bahay, mabuo tayo.
<laughs> Ayan na, oh. Mamaya na, mamaya natin testingin.
Tapos na!
Yes! Thank you, kuya. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Okay na.
That was me.